Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Almo, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako at alamin natin ang kasaysayan ng tagapagligtas ng mga Manileño, ang MPD o Manila Police District. Ang Manila Police District, MPD, ay ang ahensya ng Philippine National Police, PNP, na responsable para sa pagpapatupad ng batas sa lungsod ng Maynila kabilang ang Manila South Cemetery Exclave. Dating kilala bilang Western Police District, WPD, ang MPD ay nasa ilalim ng National Capital Region Police Office, NCRPO, na pinangangasiwaan din ang Quezon City, Eastern, Northern at Southern Police Districts. Kasaysayan. Panahon ng Amerikano. Kinuha ng United States Army ang tungkulin ng pagpapatupad ng kaayusang pampubliko sa Maynila sa pagbagsak nito noong 1898. Binubuo ito ng mga unit ng militar sa ilalim ng utos ni Brigadier General Arthur MacArthur Jr. bilang Provost Marshal General. Sa bisa ng Act No. 70 ng US-Philippine Tax Commission, na pinagtibay at ipinatupad noong ika-9 ng Enero taong 1901, si MacArthur, bilang Provost Marshal General at Gobernador Militar noong panahong iyon, ay inorganisa ang Metropolitan Police Force of Manila, kasama ang kanyang sarili bilang unang pinuno nito. Pinahintulutan din ng batas ang operasyon nito sa labas ng jurisdiction nito. Isang ganap na Amerikanong katawan, ang puwersa ay unang inilagay sa kasalukuyang Goldenberg Mansion, San Miguel. Sa pagsasabatas ng Batas Buling, 183 noong ika-31 ng Hulyo ng parehong taon na nagtatag ng Charter ng Lungsod ng Maynila na naging epektibo pagkaraan ng isang linggo, ang kapangyarihang ipinagkaloob sa Provost Marshal upang ipatupad ang pangkalahatang kontrol sa pangangasiwa sa pulisya at iba pang mga departamento nang inilipat ang pamahalaang lungsod, ang puwersa ay muling inayos at pinamunuan muna ni Teniente Coronel John L. Tiernon, at kalaunan ni Kapitan George Curry. Ang puwersa ng pulisya ay pinalitan ng pangalan sa Manila Police District, at sa una ay binubuo ng 357 tropa mula sa American Volunteer Force to the Philippines. Ang MPD ay may jurisdiction 5 milya mula sa mga hangganan ng lungsod at 3 milya mula sa baybayin hanggang Manila Bay. Nagdulot ito ng mga alitan sa Philippine Constabulary, na may kapangyarihan sa pulisya sa ibang lugar sa Pilipinas. Noong 1907, nahati ang MPD sa dalawa, ang Meisic Police Station sa hilaga ng Ilog Pasig at ang Luneta Police Station sa timog ng Ilog. Noong 1935, inilipat ang punong tanggapan sa bagong Manila City Hall.
Noong 2 ng Marso taong 1936, si Antonio Torres, noon ay miyembro ng Konseho ng Lungsod ng Maynila, ay hinirang na pinuno, ang unang Pilipinong gumawa nito. Gayunpaman, noong 1942 sa simula ng ikalawang digmaang pandaigdig, inutusan ng Kempeitai, ang Japanese Military Police, si Torres na magpasakop sa kanilang autoridad. Pagkatapos ng labanan sa Maynila, muling inayos ng pinagsamang tropang Amerikano at Pilipino ang puwersa ng pulisya, at ang mga puwersang Allied ay hinirang na mga pinuno hanggang sa paghirang kay Lamberto Javalera bilang gumaganap na hepe ng pulisya. Ikatlong Republika. Noong 1949, inilipat ng MPD ang kanilang punong tanggapan sa huling pagkakataon, sa isang bagong gawang gusali sa kanto ng San Marcelino at Isaac Peral, ngayon ay United Nations Avenue. Ang pagpopondo sa muling pagtatayo ay nagmula sa Philippine Rehabilitation Act of 1948. Sa panahong ito, ang Pangulo ng Pilipinas ay may mga kapangyarihan sa paghirang sa opisina. Kapansin-pansin ang paghirang kay Ricardo Papa na nag-organisa ng isang anti-smuggling unit na nag-minimize ng smuggling sa lungsod. Batas militar hanggang sa kasalukuyan. Facade ng Ermita Police Station ng Manila Police District. Noong ika-21 ng Setyembre taong 1972, idineklara ni Pangulong Ferdinand Marcos ang batas militar sa bansa at nilikha ang Integrated National Police, kung saan ang Philippine Constabulary ang nucleus nito. Noong ika-20 ng Disyembre taong 1974, si James Barbers ay hinirang na Superintendent, Police Chief, ng Western Police District, WPD. Metropolitan Police Force, MPF. Noong ika-26 ng Pebrero taong 1986, napatalsik si Marcos pagkatapos ng People Power Revolution. Pagkalipas ng ilang buwan, hinirang na hepe si Alfredo Lim at dinagdagan ang bilang ng mga presinto mula 6 hanggang 10. Si Lim ay magiging direktor ng National Bureau of Investigation, alkalde ng Maynila at senador. Noong 1990, ang Interior and Local Government Act 1990 ay ipinahayag na lumikha ng Philippine National Police na sumisipsip sa Philippine Constabulary. Ang iba pang mga kilalang pangalan na pinangalanan bilang hepe ng WPD ay sina Hermogenes Ebdane noong ika-5 ng Nobyembre taong 1973, at Avelino Razon noong ika-16 ng Hunyo taong 1976, at ika-20 ng Disyembre taong 1979. Ang dalawa ay pinangalan ng hepe ng PNP kalaunan. Noong ika-20 ng Hulyo taong 2005, ibinalik ng WPD ang kanilang dating pangalan pabalik sa Manila Police District. Paggunita sa anibersaryo. Ang anibersaryo ng puwersa ng pulisya ng Maynila ay ipinagdiwang noong ika-31 ng Hulyo hanggang sa unang bahagi ng 1980s nang makita sa mga talaan na ito ay talagang noong ika-9 ng Enero. Nagsimula ang isyu ng pagpapalit ng petsa ng pundasyon ng si Brig.
Nabasa ni Gen. James Barbers, nooy superintendent ng WPD, ang 1933 na aklat na Philippine Police System and Its Problems, na tinawag na Miguel Parungao, mananalaysay at tagapangasiwa ng Manila Metropolitan Police Museum, na nakapagkumpirma ng impormasyon sa pamamagitan ng paghahanap sa dokumento ng Act No. 70. Kinumpirma rin nito ang katotohanan na si MacArthur, hindi si Curry, ang unang hepe ng pulisya ng Maynila. Ito ay kalaunan ay naresolba ng mga matataas na opisyal ng pagpapatupad ng batas ng ang WPD, sa ilalim ng pamumuno ni P. Brig. Gen. Narciso Cabrera, na obserbahan sa unang pagkakataon ang aktwal na pundasyon noong ika-9 ng Enero taong 1983. Pagpuna. Pagkatapos ng 2010 Manila Bus Hostage Crisis, ang PNP sa pangkalahatan, at ang MPD sa partikular, ay nailalarawan bilang mabagal, hindi angkop, trigger happy at corrupt. Ilang pulis ang inaresto dahil sa paggawa ng pangangikil laban sa mga lumalabag sa batas, kilala bilang Kotong, kaya tinawag na Kotong Cop. Ang mga pulis ay kasangkot din sa mga shootout o paggamit ng labis na puwersa laban sa mga sospek. Kamakailan ay dalawang isyo ang ibinato laban sa MPD. Ang isa ay ang kamakailang paglantad ng isang pulis na nagpapahirap sa isang sospek sa isang presinto ng pulisya sa Tondo. Ang opisyal na umano'y nagpahirap sa sospek ay sinampahan ng mga administrative charger. Ang isa pa ay ang hindi wastong paglutas ng Manila hostage crisis na nagresulta sa pagkamatay ng 8 turista mula sa Hong Kong. Si MPD Chief Rolando Magtibay ay sinibak 2 araw matapos ang bigong pananakit. Ang kanyang kapalit, si Senior Superintendent Francisco Villaroman, na ginawang acting head ng MPD, ay pinalitan pagkaraan ng isang araw. Hindi nagkomento ang pulisya sa kanyang pagkakatanggal. Gayunpaman, sinabi ng Philippine Daily Inquirer na si Villaroman ay kabilang sa mga pulis na kinasuhan sa pagkawala ng dalawang residente ng Hong Kong sa Pilipinas noong 1998 at 1999. Sinabi ni Villaroman na ang usapin ay labis na napolitika dahil ito ay nauugnay sa mga gawain ng nooy at malaking Senador Panfilo Lacson.
Kung gusto mo ng mga ganitong video, mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update, i-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga kaalam ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?